Work, ma'am eh. Ang dami mo ng work.
Meron pa dito. May duyan pa.
Kung kailangan niyo life insurance, lumapit na kay Patricia.
Basa na. <laughs> Sige, Bart. Upo ka, Bart.
Meron.
Yan. Huwag ka maggalaw. 1, 2, 3. Ako. Ganun mo lang. Upo lang ako.
Ano, kaya nyo?
Forward ko na lang sa'yo.
Ikaw.
Ganun mo lang siya. Pindutin mo to. Yung bilog lang.
Ako din, ako din, ako din. Putik. Ako din!
Sige.
Hindi ko na.
Basa eh.
Sige.
Pindutin mo bilog. Ay, maganda na yung ano. Maganda na. Wala nang putik.
Wala na ito.
Ah.
May upuan pa dito.
Oo nga, may upuan pa eh.
Oh. Pahinga, pahinga.
Oo, ay dapat dito na tayo.
Itagayan.
Tagayan.
Ano?
<laughs> Tagayan.
<laughs> Dito.
Kakaiba ka rin, Bert. Tatagayan ah. Ang daming bunga ng tubog nila oh. Tubog.
Hanggang alas 12 na.
Oo nga, no?
Pwede nyo kinakain na ano?
Yung iba, sir, kinakain sa amin, hindi, sir. Nilalaruan lang namin yan eh. Ginagawang ano.
Yung iba yun yung ginagawa parang buong maliit.
Hindi, ginagawa.
Tigas pa? Sabi. Dami illegal laging pare. Walang sabihin na may kasalanan na congressman.
Sure.
Picture, picture. Wala yun, sir, eh, no? Wala man tao eh.
Malapit sa ano, tulugan.
Mm-mm. Uy, may pine tree pa. Ayun, oh. Yung tanim ng pine tree. Overlooking. Uy, may bahay, oh. Ayun, oh.
Tayo kakain.
Ah, doon tayo kaya. Layo naman. <laughs>
Pahangin eh.
Oo nga, sir eh.
Kita na yung Laguna de Bay.
Nagpahinga yung mga ano, hinihingal oh. Nagpapahangin muna eh. Yung iba nandun na sa taas eh. Ayun oh. May photoshoot oh. <laughs> Baso.
Mayabas.
Ayan, Bert oh. Ayan oh, sa tabi mo. Hinog na yan eh.
Ito?
Oo.
Kanino may kain ah.
Ah, <laughs> wala nang laman, sir. Yun oh. Overlooking. Ano yun, oh, may building oh. Nasa isa lang. Di ba, ayun oh. No, ayun oh, may building oh.
Ano yan? Resort.
Yuta. Nasa bundok eh, malayo. Kita na yung ano, Laguna de Bay oh.
Thanks, madulas ah.
Ay, thank you, sir.
Buti.
Tinapakan na ng mga malalaking tao, sir eh.
Bumaon.
Oo.
Mabigat.
Tinapakan na nila yun sa mga nauna.
Wow. Lamig. Mukhang swerte.
Mahangin. Nung tayo, ano, na mainit na mainit na may ulan konti, no? Mahangin din.
Buti ngayon hindi mainit. Hindi pala ito
Eh. Picture mo ako, Bart. Dito, Bart. Bart, pindot mo lang ito.
Ang lamig.
Pindot mo ang dilaw. Hayahay na. Hayahay na, pababa na eh.
Kaya nga. Pero ito yung delikado, minsan pababa.
Ay, okay lang pag may damo, sir, baka hindi siya maano, putik, hindi siya madulas.
Mas masakit ito sa tuhod.
Oo, pababa. Yung sa pab.
Daming bundok. Bundok, bundok, bundok. Taba, ang fine tree. Mga alaga, siguro mga ilang taon pa yan bago putulin.
Tagal yan.
Ang tagal pa, sir, na bago putulin.
Kita mo na pala yung
Sarap ng hangin, no? Tutulog ka. Dapat pag nagtatrabaho ka, sir, ganyan, tapos naka-internet ka na.
Sarap kumain at matulog.
Mm.
Relax lang.
Ah.
Pagkakain, di na ako sasama. Bababa na ako.
Iiwan ka na dito sa taas.
Bababa na ako.
Pwede nang humiga. Padala na lang natin dito yung pagkain.
Oo nga, sa kumain dito.
Ang sarap. Daming kugon. May bunga, kuya, may bunga. Ang wala ng bunga bayabas eh.
Halaman sa puno. Kaya kailangan po siyang tanggalin.
Eh, kaya mo yan.
And then, Kuya, dun pa, oh.
Nanonood na lang tayo, sir, na.
Yung mga grass po, kunin lang, gather lang po natin yung grass
Tatapos ko lang mag-gardening last week eh.
Dapat sinama, grass cutter.
Sa bahay.
Sir, no, grass cutter.
in the side because yan po ay gagamitin natin sa last step.
Oh, yun dapat binigay, no? Hindi yung bulo.
Mas madali pang yung bunot eh, kasi yung gupit eh.
Ay, ganun ba yun, sir?
Oo, nakakangawit kayong gupit.
Ah, okay.
Mas madaling bunot yung gupit. Kasi nakakangawit naman tapos minsan kakain ko pa rin. Kaya tatapos ko lang magupit ng damo last week.
Yes! Mag-video ka na lang, huwag ka nang magtanim.
Ah.
Yung video ha.
Two time a month po.
Ilang linggo bago tumubo yung ano, yung mga grass?
Pag ganito pong tagulan, 2 weeks, meron ulit, kaya 2 times a month po.
Ganyan kahaba na rin yan, 2 weeks.
Hindi naman po. 2 times a month po natin ginagawa. Every month, dalawang beses, kada puno. Para,
So yung malaking yung nara na yan, yung mga nara na yan.
opo, mga malalaki na.
Yan, yung mga may ribbon.
Yung mga ribbon, ano yun eh, kawayan yun eh.
Karera daw yung...
Nilinisan yung kawan. May ribbon.
Yeah.
Sabi niya eh, basta di ba sabi niya maglilinis?
Doon daw yung mga ano eh.
Paring Mau, doon ka raw sa baba, oh.
Ah, ganyan pala kalapad.
So yung ano po, step 2 natin,
6 inches.
Bubungkalin.
yan tama po. So step 2, you need to dig the soil surrounding the tree with a 1 hand diameter.
Ah, bungkal.
Pabilog din po siya, kagaya nito.
Ah, bungkal lang.
So, we need to dig the soil.
Ito yung nakikita ko kanina. Ang ganda. Ayun sila, oh. Ayun, oh. Ayan, oh. Doon kami galing. Doon sa kabilang bundok. Ang daming pine tree.
Parang Kodak lang yun. Hindi kasi, alam mo, ang problema kasi sa amin,
Yung paligid nila, oh, paligid.